Kaugnay pa rin sa pinsalang ibinunsod ng Bagyong Ruping, siyamnapung porsyento ng mga residential area sa Cebu City ang nawasak ng super typhoon na si Ruping. Ang aming reporter na si Vic Lima ay nagtungo sa Cebu kaninang umaga. Narito po ang kanyang ulat.
Sa halos limang daang kilometro bawat oras na lakas ng hanging dala ng bagyong si Ruping, ang Cebu City at karatig pook nito ngayon tila isang bayang nagsisimula pa lamang. Batay na rin sa mga taga dito na tinagurian itong isang sakuna, ito anila ang kauna-unahang pagkakataon na naganap ang ganitong uri ng trahedya ng bayan. Lahat halos ng sinaunang puno sa mga pangunahing lansangan ng Cebu City ay walang itinumba ng napakalakas na hanging dala ni Ruping. Isa sa pinakamasakit na naging resulta ng naturang bagyo ay ang pagkakapinsala sa Mandaue Bridge, ang kaisa-isang tulay na nag-ugnay sa Mactan at Cebu City, lalo na sa paglalakbay ng mga tao at ang pagtawid sa mga kalakal. Magmula noong Lunes ay hindi pa madaanan ng mga sasakyan nito dahil sa pagkakabunggo sa ilalim nito ng isang Panamanian ship, ang Sanku Elegance. Sa kasagsagan ng bagyong Ruping, ang barkong ito ay inanod sa ilalim ng Mandaue Bridge na siyang naging dahilan upang mawasak ang isang bahagi ng ilalim ng tulay. Sa ngayon, tanging mga tao lamang ang pinapayagan dumaan sa tulay na may habang one point five kilometers. Marami din sa mga barkong nakadaong lamang sa Port of Cebu ang itinaob o dili kaya itinagilid ng napakalakas na hangin ni Ruping. Sa ngayon, marami sa mga inter-island vessel at sasakyang pandagat buhat sa ibang bansa ang hindi makadaong sa Cebu City dahil sa mga nakahambalang na barkong nasira. Sa Talisay, Cebu, kung saan pinamamahayan ito ng isandaan at sampung libong katao, ang ngayon nananawagan sa mga kinaukulan upang bigyan sila ng dagliang tulong para sa mabilis na pagbabalik ng normal na sitwasyon doon. Dito'y walang kuryente at komunikasyon sanhi ng mga nagtumbahang poste ng kuryente at mga napatid na kable.
We are really devastated. Uh, we believe that uh, around uh, nine million uh, pesos damages, and we have, uh, as of now, five casualties who died uh, during typhoon.
Mga bahay sa tabi ng lansangan na animoy kahon ng mga binaligtad na mga batang naglalaro. Walang magawa at tanging tulong na lamang ang inaasahan ng mga tao mula sa otoridad, maging lokal man o nasyonal.
Sira lang talaga. Bahay namin dito, sira talaga yung top.
Bumaliktad talaga.
Bumaliktad talaga. Eh, iniwan na lang. Lumipat kami sa ibang bahay.
Sa tulong ni Air Force two oh fifth Helicopter Wing Chief Brigadier General Loven Abadia, ay nakuha ng A B S C B N News na matanaw ang lawak ng pinsalang idinulot ng bagyong Ruping. Samantala, ayon naman kay Viscom Commander Brigadier General Romeo Zulueta, kung hindi dahil sa babala na pinalabas ng mga mamamahayag, ay mas marami sanang nabuwis na buhay sa napakalakas na bagyong ito. Sa naganap na insidente dito sa siyudad ng Cebu, hinihiling ng mga taga rito na gawan kaagad ng aksyon ng mga kinaukulan ang mga nasalanta ng napakalakas na bagyong Ruping. Vic De Leon Lima, A B S C B N News, Cebu City.